Hi mga kasmorgs! Ako nga pala si Ate Mers, ang inyong Smorgasbord Pinay! Hello po! Matagal-tagal na tayong walang vlog at ito na naman, babawi na naman po tayo. Isa na naman pong vlog ang ating isi-share sa inyo mga kasmorgs. Pero bago yan, intro po muna tayo! Hi mga kasmorgs! Ako po si Ate Mers, ang inyong Smorgasbord Pinay. Hi mga kasmorgs, isa ka bang alalay, isa ka bang O F W na ikaw ay sinasama ng iyong amo sa iba't ibang uh, bansa na gaya ko at naswertihan din na makasama, sana all, o di ba? And ikaw ba ay namumroblema o ikaw ay isang O F W dun sa isang bansa kahit nandiyan ka lang katulad ng Saudi Arabia, Middle East na mahirap uh, intindihin ang Arabic. At uh, ikaw rin ay nasa ibang bansa gaya tulad ng mga Paris, uh, saan ba yung mga mahirap, Spanish, uh, at kung ano-ano pang mga salita, Korean, Chinese, Japanese, et cetera. And ikaw ay nahihirapan sa salita nila at first timer ka, o kaya matagal na pero hindi mo pa rin alam ang language na to. So ano pa ba ang solusyon na pinakamainam na gawin mga kasmorgs? Ito ang isi-share ko sa inyo ngayong araw. Ano ba ito mga kasmorgs? Ito ang translation apps. Actually, ito yung apps na to, hindi ito sponsored ah. Kung hindi, matagal ko na po itong ginagamit. I think two thousand twelve pa nung napunta po kami sa Paris noon. At nahihirapan po talaga akong magpili dahil French po yung salita niya, hindi sila nakakaintindi ng English. So, papaano ko po ito uh, ginagamit? Napakarami pong mga translation apps or translate apps. Ito lamang isi-share ko sa inyo kahit ano pong mga translation apps, depende po sa inyo kung saan po kayo gamay o doon po kayo sanay. So ito pong isi-share ko sa inyo yung Google Translate na palagi ko pong ginagamit. O, yan, Google Translate. Yung Google Translate noon, eh, wala itong camera na yan. Dati, ita-type mo lang dito, yan, tapos magta-translate na, na ako pwedeng Arabic to English, ayan, pwede rin namang in, vice versa, English, Arabic. Tapos, marami na pong iba't ibang English dyan, uh, languages dyan. Ayan, mamili na lang kayo, ayan, pas, kung saan. And ang kagandahan po nito, di ba pipicturean nyo sa camera. Pwede pong uh, kung sa uh, mismong picture na, o kaya dun sa mismong Camera nyo, camera roll nyo manggaling. Screenshot nyo po o kaya screen grab, screen grab nyo para mas madali or picturean nyo. Tapos, kung ano po yung uh, nakalagay po dyan na documents. Bawa ito. Ito kasi una, di ba? Nakikita nyo. English po dati yan. Ito po talaga ang una yan. Ganyan yan po yun dito. Ayan. It's about, nakalagay dito, about premium unleaded kasi halimbawa ito yon. Tapos, yan, makikita nyo, sa, gusto nyo i-translate ito Arabic, yan, makikita nyo. Ayan, naka-highlight na po. Tapos, pwede nyo highlight all, pwede ring selective. So, napakadali lang po. Ngayon, kung word by word naman, itatype nyo lang po dito sa enter text. Halimbawa, English. Uh, ano ba ang translate ng hello? Yung uh, pakinggan. Meron po yan. Halimbawa, ayan, nakita nyo po, nung pinindot ko po yun, ayan, nakita nyo dito, di ba? Ito, ito. Ayan, at saka ito. Tapos, i-open nyo lang yung sound. Ayan. Di ba? Maririnig nyo.
Hello.
Ayan. In English, tapos, sa marhaba, o di ba?
Marhaban.
Ganun lang kadali. One word yan. Pero pag marami, isang buong sentence or paragraph, pwede rin naman. Pwede mo i-save, makikita mo dyan yung mga future, uh, previous uh, translations na ginawa, ginawa mo or ginawa ko, ganun. So, ang gusto ko pong sabihin, itong klaseng translation, eh, napaka-beneficial po ito sa mga O F W, sa mga alalay na gaya ko. Lalong-lalo na kung nagbabiyahe kayo. Kasi from one country to another, nagkakaroon kayo ng culture shock. Lalong-lalo na kung uutusan kang mamili. Ako, first time ako, nakapunta ako ng biyahe dun sa Paris nga po, hindi naman sa po sa pagmamayabang, eh talagang naku-culture shock ako kasi sasabihin nyo, ay madali lang naman yan kahit di ka nakakasalta sa supermarket. Tingnan mo lang, di ba? May itsura naman. Alam mo naman gatas yan. Alam mo naman yung mga products, di ba? Mga pro, yung produce, okay lang, di ba? Kahit hindi mo siya alam yung pangalan niya sa Arab, uh, sa French, okay lang. Makikita mo naman as is. Pero how about yung mga products na katulad bawa gatas? Eh gustong sabihin ng ang bumili ka ng low fat, uh, bumili ka ng non-fat, o yung tubig, hindi lang basta tubig, sasabihin, o bumili ka yung may, yung sinasabi na may uh, gas, Gas ba? Hindi yung gas na ano ah, panluto or something. Yung, yung syngas, ibig sabihin no gas. Con gas, or yung low-fat milk. O di ba? Meron silang mga translation, hindi lang basta gatas. Katulad rin dito sa Arabic. Pero ang kagandahan lang po dito sa Arab country, eh ginagamit po ang English and at the same time Arabic. So, kahit hindi ka makaintindi ng Arabic, eh may translation lang po ng English. So, dual uh, language po ang ginagamit dito. Pero dun po sa France, eh talagang majority po, eighty, ninety percent po talaga ay wala kang makikitang English at uh, hindi po nagsasalta ng English karamihan. So, kung hindi ka marunong magsalita ng French, eh talagang nga nga, di ba? Wala ka. Ko, kahit need na need po talaga na gumamit ng kahit anong translation. Ito pong translation na ginagamit ko ay hindi naman po ito one hundred percent accurate. Don't get be confused, sabi nga. Eh, ito po, eh, at least, sabi ko nga, eh, at least meron tayong magagamit. Di ba? Kung ito-transmit mo ito sa Pilipino, hindi la, kasi ang tinatranslate niya word by word lamang. Hindi lahat kayang i-translate. Yun nga ang ibig ko sabihin. Pero at least, di ba, nakakaintindi, naintindihan mo. So next time na bibili ka ng ganong uh, item, ilista mo na kung ano yung uh, translation nun para hindi ka mahirapan kung wala kang internet, o di ba? Para ito sa mga first timer, sa mga kahit balik-balik na, hindi pa rin nakakaintindi, na gaya ko. Ako, uh, mga basic lang talaga yung nalalaman ko. And yung, halimbawa, Spanish, akala natin, dahil uh, Pilipino tayo, di ba dati na-colonize tayo at meron ding Spanish language sa Pilipinas, akala natin yung pagsasalita natin ng una, dos, tres ay sapat na. Hindi po, pag nandun po kayo sa Espanya, uh, word by word ay maiintindihan pa rin natin. Sabi nga, poquito, <laughs> maliit, o di ba? Pero kapag ka ginawa na itong isang sentence at ginawa na isang paragraph, mahirap na po intindihin. So, kailangan na po talagang gumamit ng translation. At meron pa pong mga translation app or translate apps na audio lang. Pero ang problema lang, kung hindi ka fluent sa ganong uh, salita, uh, or hindi fluent yung gusto mong i-translate, eh hindi ka, maka, mahirap siyang magbigay ng accurate na translation. Diba? Kung bawa gusto mong i-marites yung kasama, yung kausap niya at <laughs> di ba, igaganyan mo lang, o di ba, para alamin mo kung ano pinag-uusapan, o di ba, wag niyong gayahin yun. <laughs> Di ba? Eh, ayun na nga. Pero mas maigi na talagang sulat, di ba? O kaya i-screen grab, o kaya pictures, mas madali yung isang bawa document. Basta wag niyong kukunin yung mga confidential document ng amo at i-translate. Huwag na wag niyong gagawin yun. Baka ma-football kayo. O, diba? So, yun lang mga kasmoys. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Mama, mama. See you on my next vlog. Bye-bye. Masalama. Shukran katir.